Kapobre! Tingnan niyo yung baybayin sa lugar namin mga kapobre. Oh, lalaki ng alon. No? Dito ako sa tabi. Yan yung tubig na yan na bumaba sa ano sa dagat. Ito yung tinatawag dito na ano, igis-igis. Pag panahon sa habagat, malinaw ang dagat, malinaw na malinaw ito. Maraming naliligo dyan. Puno sa tao yan dyan, naliligo sila dyan. Yan o, palakihan ko. Yan. Yan sila naliligo. Ngayon, malalaki ang alon. Namumuti pag humampas yung alon. Pasayaw-sayaw nga ang bangka ko oh, kasi <laughs> lalaki ng alon dito. Hindi ako pwede pumunta roon sa tabi, baka maputukan ako dyan sa alon. Nandito lang, malayo lang ako. Kaya hindi gaano mahalata yung tubig na bumaba dyan sa ano, bangin. Doon pa ako sa likod na yan. Yan ang tawag sa amin, purok-purok. Yan yung matulis na yan. Yan. Tinatawag sa amin, purok-purok. Korea usog. Korea usog. Magalaw pag palakihin ko. Lalaki ng alon. Andito lang mga friends. Thank you for watching.